Bilog ang mundo, huwag po sana tayong mangmaliit ng tao. Naway kakapulutan po sana ito ng aral. Sa isang bayan ay may dalawang mag-asawang nakatira. Sila ay marangya, mayaman at kaya nilang bilhin kung ano man ang gusto nila. Isang araw, habang sila ay naghahapunan, lahat ng mga masasarap na pagkain ay naihanda ng kanyang asawa. Tulad na lamang ng adobo, lechon, baka at iba pa. Habang sila ay kumakaing dalawang mag-asawa, ay bigla na lamang may kumatok sa kanilang pinto. Pinagbuksan nito ng kanyang asawa na si Amina. Pagtingin niya ay isang pulubi. Ang pulubing ito ay humihingi sa kanila ng pagkain. Dali-daling kinuha ni Amina ang pagkain na naihanda sa lamesa. Pagkatapos ay ibinigay ito agad sa pulubi. Nagulat na lamang ang kanyang mister kung sino nga ba ang binibigyan nito. Pagtingin niya sa labas ay ito pala ay pulubi. Sobrang galit ng lalaki at sinabihan ang kanyang asawa na si Amina na huwag na huwag na itong bibigyan ulit dahil ayaw niyang may pumasok na pulubi sa kanilang tahanan dahil ito daw ay nagbibigay ng malas. Ngunit dahil sa busilak na kabaitan ni Amina ay hindi ito naniwala sa kanyang asawa. Bagkus, ang pulubi na ito ay araw-araw na pumupunta sa kanilang tahanan at kanya ring binibigyan. Isang araw ay nagtaka na lamang ang kanyang mister dahil napansin nito na wala ng mga pagkain sa lamesa. Hinanap nito ang mga adobo at mga iba pang mga pagkain. Ngunit wala talaga siyang makita. Kaya lumabas ito at nakita niya ang pulubi na kumakain. Pinalayas niya ito at itinaboy na huwag na huwag na itong babalik sa kanilang tahanan. Dahil sa ugali ng mister ni Amina na sobrang mainitin ang ulo at walang pasensya, ito din ay lumulubog sa droga at sinasaktan niya si Amina. Kaya nauwi ang kanilang kasalan sa diborsyo. Dahil sa busilak na kagandahan ni Amina, isang araw ay may isang lalaking pumunta sa kanilang tahanan at hiningi nito ang kamay ni Amina upang pakasalan. Pagkatapos nilang kinasal dalawa ay nangyari naman kung ano yung nangyari nung nakaraan. Sa isang hapunan habang sila ay kumakaing dalawa ay merong isang tao sa pintuan na kumakatok. Agad naman itong binuksan ni Amina at pagtingin niya ay isang pulubi. Humagulgol si Amina ng iyak at kumuha ng madaming pagkain sa lamesa. Binigyan niya ang lalaking pulubi ng mga pagkain na naihanda ng kanilang mister. Ang panibagong mister na ito ay nagtaka kung bakit nga ba umiiyak si Amina. Tinanong niya ito, "O aking asawa, ano ang iyong pagkabagot? Bakit ka umiiyak? Bakit ka malungkot?"
Sinabi ni Amina ang kwento ng kanyang unang asawa. Alam mo ba, mahal, ang lalaking iyon ay ang aking unang asawa. Nagulat ako dahil pulubi na siya ngayon at humihingi sa atin ng pagkain. Alam mo ba na ang pangyayaring ito ay nangyari din noon? At kinasuklaman ng una kong asawa ang pulubi na humihingi sa akin noon araw-araw. Humagulgol ng iyak si Amina sa kanyang pangalawang asawa. Ngumiti lamang ang pangalawang asawa niya at sinabi, Ya Amina, huwag kang mag-alala at ibigay mo lahat ng pagkain na narito sa lamesa. Gulat na gulat si Amina sa sinabi ng kanyang pangalawang mister dahil sa sobrang bait nito. Sumunod si Amina sa kanyang asawa at kinuha lahat ng mga pagkain at binigay sa kanyang unang asawa. Noong bumalik na si Amina sa kanilang hapagkainan, sinabi ng kanyang pangalawang mister na huwag kang umiyak at huwag kang malungkot. Talagang bilog ang mundo. Nagtaka si Amina sa tanong ng kanyang asawa. At paano mo naman yan nasabi, aking mister? Ang sabi ng pangalawang mister, naaalala mo ba? Ako ang unang pulubi na humihingi sa iyo araw-araw. Dahil sa kabaitan mo, ako ay nagsumikap, nagtrabaho upang ikaw ay mapakasalan. Ya Amina, ikaw ay mahal na mahal ko. Ginawa ko ang lahat para sa'yo. Umiyak na naman si Amina dahil laking tuwa nito na nakatagpo na siya ng isang lalaking sobrang napakabait at mapagmahal sa kanyang asawa. Ang aral na mapupulot natin sa kwento ay maging mabuti tayo sa ating kapwa-tao. Huwag na huwag nating maliitin ang ating kapwa-tao. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa future natin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Naway meron kayong aral na natutunan sa araw na ito. Huwag po sanang magkalimutang mag-follow at maaari nyo din pong ibahagi ang inyong mga kwento sa comment section. Yun lamang po sa araw na ito. See you on the next one. Bye! Assalamualaikum.